Magandang araw sa inyo lahat guys. Nandito ako sa ano, sa Dasmariñas, Cavite. Siyempre guys, nandito kami sa ano, sa likod ng City Hall ng ano, Dasmariñas. Ayan guys oh. Munisipyo namin sa Dasmariñas. Tapos nandun yung ano, grandstand. Maulan ngayon guys. Maulan. Eh, nauna na yung ano, yung bagyong Crising, tapos sinundan ni ano, bagyong Dante. Tapos ngayon naman dumating yung si Bagyong Emong. So ayan guys, pupunta kami doon, maghahanap kami ng ano, gulay. So ayan guys, abangan mo na lang kami pag nandun na kami na guys mamaya. So ayan guys, medyo malayo-layo yung aming puntahan. At siyempre kasama ko yung ano, yung misis ko, yung kapitbahay namin. Siyempre ito, pasimuno ng ano, kwan, mga gulay. So ayan guys, maghanap kami ng gulay kasi medyo ilang araw na kami walang pasok, standby. So badyaw kami ngayon, kailangan namin maghanap ng gulay. Yun, malunggay. So ayan oh.
Ayan, malunggay.
Oh, ayan. Mukhang malunggay.
Tangi, mga bibi pa yan.
Oh, ano, mga bibi pa yan? Oh, talaga naman oh. Yan.
Oo. Andyan yung mga ano, talbos ng kamote.
Oh, ayan guys, mamaya. Pupunta kami doon mamaya. Ayan. So ayan guys, wala pa kaming nahanap na gulay.
Doon tayo sa dam.
Andito kami sa ano, sa likod ng grandstand ng Dasmariñas, Cavite. So ayan guys, yon mayroong building doon ng ano, ng college. Ayan. Yan, makikita rito. Ayan, mga kasama ko. Eh, badyaw na daw kami. Kailangan namin maghanap ng gulay.
Walang ayuda.
<laughs> Bali tatlong bagyo guys. Unang bagyo, bagyong Crising. Tapos bagyong Dante. At dumating na rin yung si Bagyong Emong. So ayan guys, update na lang kayo mamaya. Update na lang mamaya pag nandun na kami sa gulayan. Maghanap kami. Kung saan kami maghanap. Ayan. Mga kasama namin, oh, nagtsatsaga kahit bagyo.